Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po magkakaroon ng TV yung cellphone nyo po mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, kung kahit nasa trabaho kayo, kung gusto nyo po manood ng TV po, ngayon mga ka-idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko po. Ngayon mga ka-idol, sa mga bago po mga ka-idol, bago tayo magsimula po, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko po mga ka-idol para updated po kayo sa mga upload video tutorial ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang gagawin na po natin mga ka-idol, pupunta po tayo sa Play Store mga ka-idol. May gagawin po tayo mga ka-idol para doon tayo may apps tayong i-install natin mga ka-idol para doon tayo kukuha na pwedeng manood ng TV po sa mga ka-idol para mapunta sa cellphone niyo po. Ngayon po, punta tayo ng Play Store mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol sa Play Store po, pagkatapos nandito kayo, ang i-search niyo po mga ka-idol yung IPTV. IPTV po. Ito mga ka-idol. Itong IPTV Smart Player po. Pindutin mo yung mga ka-idol. Ito mga ka-idol, ito yung sa taas po mga ka-idol ha. Although naka-install na po sa akin mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, pag once na wala pa kayo nito, i-install nyo ito sa cellphone nyo po. Itong IPTV Smart Player po mga ka-idol. Pag once na ito po mga ka-idol, huwag nyo iba nakalagay ito, ito lang po mga ka-idol. Itong IPTV Smart Player po. Pag once na na-install mo yan mga ka-idol, gagawin nyo lang po, sundan nyo po gagawin ko po. I-open mo lang siya mga ka-idol. Pagka-open yan mga ka-idol, ito po yung lalabas niya, i-allow mo lang siya. Then pagkatapos po, i-continue mo lang mga ka-idol. Then, continue nyo po siya mga ka-idol. Pagkatapos mga ka-idol, continue mo pa rin siya po. Mga ka-idol, nandito tayo. Mga ka-idol, makikita nyo siya, may subscriber siya, di meron siyang bayad po. Mga ka-idol, ang hahanapin nyo lang dito po, itong limited version po mga ka-idol. Ito mga ka-idol, oh. Ito. Ito mga ka-idol. Limited version po. Dito po mga ka-idol, kailangan nyo po ito na signal po talaga. Mas maganda ito mga ka-idol, naka wifi kayo para malakas yung pumapasagap agad yung TV nyo po sa cellphone po. Then pagkatapos mga ka-idol, i-done mo siya. Then dito na tayo mga ka-idol. Pagkatapos po, ang pipiliin nyo lang dito mga ka-idol, pwede kayo dito mag-import playlist URL po mga ka-idol. Pero mas maganda sa akin kasi mga idol para mapabilis yung pag mapanood nyo, i-play single stream lang po kayo mga idol ito. Itong play single stream. Then, pagkatapos mga idol, accept mo lang siya. Yan. Then, pagkatapos mga idol, pag once na pinindot mo siya ulit yung play single stream po, di ba mga idol, ano natin to? Ito din, single stream tayo. Automatic mga idol, maging ganito na siya. In-accept mo na siya. Ngayon mga idol, may link siyang kukunin po. Ngayon mga idol, ang gagawin po natin, pupunta po tayo sa Chrome. Yan. Mag-Chrome tayo mga idol.
Sa Chrome po. Ito mga idol, isi-search niyo po sa Chrome yung github.com po. Then ito yung lalabas po mga idol sa Chrome niya. Dito mga idol, ito yung kaya po, ang ginawa ko lang po mga idol, yung single play lang po mga idol. For example, ito mga idol, itong TV5 o One Sport, kung may mapanood kayong gustong maglaro mga idol sa One Sport po. Ang gagawin lang po yung mga idol, long press mo lang siya. Then pagkatapos mga idol, share a link lang po. Then pagkatapos mga idol, dito na sila lalabas po. Ito sa taas, ito, i-copy link to. Then pagkatapos mga idol, babalik po kayo sa kanina po, sa link. Then pagkatapos mga idol, dito na po kayo mga idol. I-copy paste mo siya. Then pagkatapos mga pag-copy paste po nyo po mga idol, ito yung lalabas niya. Then pindutin nyo ito mga idol. Yan. Yan to mga idol, naglo-loading siya. Ngayon po mga idol, kailangan talaga dito naka-wifi kayo para po mapabilis yung play niya po. Ay ngayon mga idol, data lang po din, sobrang hina yung signal ko po. Mga idol, hindi po siya magpi-play po. Kailangan po mga idol naka-wifi po kayo mga idol para ma-open nyo po agad ito mga idol. Hanggang dito lang po mga idol. Maraming salamat mga idol. Mga idol, kung mabago po, subscribe na rin po sa YouTube channel ko po. At pa-like na rin po. Maraming salamat po mga idol. God bless po.